Hey guys, dito ulit tayo sa sementeryo. Bali, napasyal ulit tayo. Kaya, basag na yung lapida rito. Kanino to? Basag ang lapida. Ayun o. two thousand twenty-two. Lamig ang hangin dito. Ano ba to? Diyos. Pasensya na kasi ilaw ko ah. Ngayon lang ako nakapasyal dito eh. Silaw lang ako dalang flashlight. Cellphone lang gamit ko. Kaya, kahit pa paano makapag-video ako. Kasi ilang araw din ako nakakuha ng ano, mga video dahil busy din ako. Ito yung kalagayan ngayon sa sementeryo. Susunod, kuha tayo ng medyo malinaw-linaw. Ano kaya ito? Plastic. Ito yung ginagamit nila na para maano, may angat yung ililibing sa taas, may bagong libing pa dun sa dulo. May tarpaulin pa dito. Ano to? Biko? Hindi talaga mawala ang biko ah. Aray ko. Magandang gabi po. Ito. May tatlong bagong, ay, apat, lima na libing. Meron pang bingo ano dito, yung inaalog. Mga coke pa. Laki na ng puno dito. Punta lang natin dito kung ano ang kalagayan ng sementeryo. Kasi namiss ko kayo. Kaya bibidyo ulit tayo. Ano ito, panulat? Iniwan. May gagamba po. Gagamba.
Lakas dito banda. Ikot ako rito. Magandang gabi. Aray ko. Ang dalang bulaklak. Aray ko. Ah. Tataas na ng puno dito banda. Yun ang puno. Pasensya na kayo sa ano ko ha. Sa ilaw ko. Kasi biglaan na lang pag-video ko dito. Napapasyal ako dito sa sementeryo. So, so, eh, nakapag-video na rin ako. Tingnan natin dito baka may mga maiwan sila na ano na mga bagay. Wala, wala naman nakakita na. Pero parang may, may parang may sumusunod lang sa likod ko. Lara. Ito ganda ng ano ito, may ano, may salamin. Ito, siksik na yung ano rito. May parang tao talaga sa likod ko. Ilaw lang ang cellphone yung gamit ko.